Hello guys, welcome to my channel again. Dito po tayo sa labas, mag-walking po tayo para matanggal yung cholesterol na konti. Kahit medyo malamig, papawisan lang tayo ng konti, okay lang. Tara guys, samahan niyo akong mag-walking dito sa amin. Papasyal ko kayo kung saan yung mga bino-walkingan namin, pinaglalakadan, pinagpapasyalan po pag ting summer po. Pero ngayon magwi-winter na, so konti na lang po yung mga nagwo-walking saka nagja-jogging ngayon kasi medyo malamig na. Tara guys, samahan niyo ako. Dito po guys yung school ng anak ko. Diyan po siya pumapasok, pero ngayon wala na po silang pasok dito, e-learning na po kasi nung start ng class po pumapasok sila hanggang ngayong September. Kaya lang may nag-positive doon sa school nila kaya kinancel na nila, saka tumataas po yung positive dito. Kaya lahat ng school wala na, e-learning na lahat. Wala nang magpe-face to face. Kasi nakaraan nag face to face sila. Ito guys, so tingnan nyo mga puno guys, oh. Puro walang dahon. Ayan, sama lang kayo guys, maglalakad-lakad tayo hanggang doon sa lake na pinupuntahan namin. Tingnan nyo guys yung mga bahay dito. Lahat ng bahay dito may basement po siya. May taguan po ng kwan pa. Kasi dito guys, minsan nagta-thunderstorm, yung kwan, tornado. So nagpagawa sila ng lahat ng bahay po dito may basement para once na magka-tornado may mapagtataguan sila. Ayan o guys, so, samahan ko ano ko. Hello. I'm good. How are you? I'm good. It's nice. It's light, huh? Okay, bye. Sorry? Yeah, for my YouTube. Okay, bye.
Yun, may gumagawa na ng Christmas tree. Tingnan nyo guys, oh. Ganda dito. Sa kwan dito guys, mga malalaking bahay dito guys, walang mga katulong. Sarili mo lang dito. Walang kwan, wala kang mautusan. Basta kahit saan, ikaw yung gagawa dito. Wala silang inaasahan na katulong-katulong. Hindi kagaya sa atin, may katulong, may mautusan. Kung malaki yung bahay mo, talagang ilan yung katulong mo. Pero dito, wala kang aasahan na katulong. Huh. Saka dito guys, pag may stop, talagang i-stop yung mga sasakyan. Hindi sila pwedeng kwan, dumiretso ka agad. Titignan muna nila. Tsaka bawal ang mag-overtake dito guys. Sa main street, to yung main street kwan, daanan. Saka pag nandun ka sa stop talaga, isa kung sino yung nauna, siya yung mauuna din na aalis. Hindi yung dire-diretso ka agad. Isa-isa yung kwan, yung tatawid sa daanan. Kagaya doon. <laughs> Papakita ko sa inyo guys. So guys, oh, laki ng mga bahay. Pero walang mga katulong. Sunod-sunod lang sila guys. Bawal mag-overtake. Saka guys, tingnan nyo, may speed limit dito. 25 lang yung kwan, speed limit dito. Yan o, pakita ko sa inyo guys yung speed limit lang. Ayan o, speed limit guys, 25 lang. Bawal kang mag-overtake. Ano guys, oh, Christmas tree. Rito.
Ito guys, so ayan nyo. Sunod-sunod sila. Bawal yung what mag-overtake, mag-kwan. Isa-isa talaga kung maraming traffic. Ay, sasakyan traffic yan. Isa-isa. Mag-i-stop ka ng 5 seconds. One, ganun, bilang ka ng 5 seconds. Saka ka aabante. Ayan, oh, tingnan nyo guys. So, magbibilang sila ng 5 seconds bago umandar yung sasakyan nila kasi yun yung kwan, yung regulation dito, mahigpit. Saka yung kwan, takbo mo 25 lang. Hindi ka pwedeng kwan, mag-overtake. Dito mga speed limit lang 25. Kasi pag lumampas ka at may pulis, huhulihin ka, mahal ang multa. Ang multa nasa 1,000. Overspeeding, $1,000. So laki din yun guys. Kaya mahirap din pag nahuli ka. Ayan, oh. Ito mga guys, oh, lalaki mga kahoy. Oh. Sinaunang mga kahoy, tagal ng mga kahoy to. Oh. Saka yung mga dahon dito guys, iniipon dito sa gilid ng kalsada. So guys, may iikot dito, babakyumin yan, sisipsipin. May malaking truck na nagsisipsip. Guys, malapit na po tayo sa kwan, sa lake. Yun, doon talaga yung kwan, maraming nagwo-walking, nagja-jogging, mga picnic, may nagpi-picnic din doon, mga playground. Kaya lang wala lang basketballan. Walang pwede ding mamingwit doon, may pwedeng pagbingwitan. Yan, oh.
Ito guys, oh, ang daming kuwan, oh. Kapal ng dahon. Oh. Walang naglilinis, baka walang nakatira na dyan. Pero dito, may nakatira, pero kapal ng kuwan, dahon. Ito, nalinisan na rin to. Ayan, oh. Ito guys, tawid tayo dito sa kuwan. Cross tayo sa daanan. Wala tayo. Okay, tawid na. Bawal silang umabante hangga't may tumatawid. Happy Thanksgiving yan. Happy Thanksgiving to guys. Dito yung pasyalan talaga, mga kwan. Walking area, jogging tuwing summer, daming tao dito. Ngayon, tignan nyo guys, kalbo na yung mga kahoy. Wala nang mga kadahon-dahon. Ano. Tayo guys. Oh, ganda rito, oh. Ayan, oh. Oh. Ganda ng mga kakahoy, lalaki. Guys, oh, itutour ko kayo dito guys. Ikot ko kayo dito sa maluwag na playground. Siguro mga nasa kwan to. Nasa 10 hektarya. 10 hectares siguro to. Hello. Hi, doggy. Yan, oh, may kasama akong nagwo-walking. Ito guys, oh, yan. Guys, oh. Ito guys, oh. Ano, ganda ng lugar, oh. Oh. Tara guys, itutour ko kayo sa pupuntahan natin, mag-walking, walking hanggang doon sa dulo. Sama lang kayo guys. Ayan, oh. Oh.
Yan o, kapal ng mga dahon guys, nahulog na lahat. Kaya yung mga kahoy parang patay na, wala nang kadahon-dahon, kalbo na siya. Yan o. Naipon na dito. Ito may tagalinis dito na kuan. Yung malaking tractor, vacuum. Sisipsipin lahat tong dahon dito, iikutan niya lahat to. Sa luwang nito. Guys, oh, yun yung araw, palubog na rin pala. Alas 3 pa lang yan, pero yung araw mababa na siya. Yan oh. So guys, itutour ko kayo dito sa pinag-walkingan namin. Ano? Yun. Ayan, oh. Ano? Oo. Tayo guys dito. Ayan, oh. Yan guys, mga kulungan ng kanya guys, mga kabayo. Kasi pag may event, kunwari yung 4th of July na sineselebrate nila guys, dito lahat ng mga hayop andito. Kinukuha nila, dinadala dito, pinapakita kabayo, donkey, mga kambing na malalaki, mga pato, mga usa, ganyan.
Dito nila dinadala. Ino-option din nila. Sinong may bibili, yun, binibenta din nila. Pagod mag-walking din. Yan oh. Yan guys oh. Yun. Yun na yung haring araw. Hapit na rin siyang palubog. Yun. Ito rito. Yan. Ganda ng mga kahoy dito guys. Mga straight, straight lahat mga kahoy dito. Oh. Oh guys, ayan oh. Tignan nyo dito guys oh. Oh. Ganda rito oh. Oh.
Ang lamig guys. Hindi na, maglakad na tayo papuntang lake. Yan guys, oh. Ganda ng views dito. Saka walang katao-tao. Parang sarili yung lake. At least pinagpawisan din ng konti guys. May dumaan na pulis guys. Nagro-roving. Dito naman guys. Dito yung lake. Yung pinagbibingwitan. Pwedeng mamingwit dito. Maraming isda rin ang nahuhuli dyan. Iba-ibang isda. Kaya lang walang tilapia, walang bangus. Isdang US lang mayroon. Kaya hindi umaagos yan tayo, steady lang siya. Pag mag-snow, ang ibabaw niyan, ice na, matigas. Kaya wala na, walang nangingisda dyan kasi hindi sila makalusong. Yung bangka nila hindi pwede. Guys, so, ito. Sama lang kayo, tutur ko kayo guys. Ano, malalaki yung bahay guys. Mga kwan. Mayayaman mga yan. Malalaking bahay. Pero dito walang katulong-katulong. Sarili mo lang aasahan mo dito. <laughs> Wala kang ibang inaasahan. Kaya sariling kayod dito. Ito guys, so yung lake. Yan guys, so may anak ng ganso. Guys, so ay pato pala guys. Ma wild duck. Guys, so Wild duck yan, oh. Hinahunting yan, guys, pag kuwan. Ganito lang season. May lisensya dito ang pagkuwan, guys, yung paghunting ng mga hayop. Kagaya ngayon, guys, hunting season ng deer. Yung usa. Kaya ngayon, hunting ng usa, maraming kuwan. Maraming nagha-hunt na ngayon. Binabaril yung usa ngayon dito, hindi. Kasi may araw, ay may buwan na kuwan, guys, buwan ng paghunting. May buwan din ng gamit ng paghunting. Pag kuwan, pag nung nakaraang buwan, ginamit nila, guys, yung bow and arrow. Pero ngayon, guys, magwi-winter na. So, ang gamit nila ngayon is yung kuwan, yung baril na. Pasok tayo dito, guys, sa pinagpamingwitan. So, guys, pwede ka mag-stay rito, mamingwit. Yan, oh. Yan, oh. So guys, dito ko na tatapusin yung video ko kasi medyo mahaba na. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe sa our YouTube channel. Maraming salamat po. God bless. Thank you. Bye-bye.